Hello guys! Uy, may bunga na siya. Ayan o, elephant ear. May bunga na siya oh. Pero hindi siya nakakain. Oh. Yung isa, deliciosa. Ano ba yun? Dalawa pangalan niya. Nakakain yun. Prutas pala yun guys. Ay, nako. Ay, hingal na ako ah. Nasaan na kaya yung mga monkey dito? <laughs> Merong monkey dito eh. Ang ganda ng view niya oh. Mountain. Bundok. So, ayan guys. Lakad pa rin tayo. Ayan, mga naglalakad, walking exercise. I don't know. Ayan ang bus, dumaan. Naka 1 minutes na tayo. Malayo rin pala guys. <laughs> Mas malapit sa yung car park, mas malapit siya sa flower park. Ay, naku po. Yung mga tao rito, sanay na sanay sila mag-walking. Hindi katulad sa atin. Tatricycle tayo kahit ang lapit ng pupuntahan. Kahit sa palengke lang pupunta. Pwede namang maglakad. Nagtatricycle pa. So may mga ano rito, pwede magpahinga. May mga upuan. So ito na yung bundok pag nakasakay sa bus. Itong bundok na to. Natatanaw yan eh. Ito. Yan, bundok na yan. Oh. Ayan, may upuan. So ayan yung mga akong ama. Mga lolo, lola. Nakaupo sila. Papahinga. Ah, dito na yung mga may monkey. <laughs> Dito sa part na to. Pero bakit wala akong nakikita? Ay, doon pa sa baba. Mga monkey guys. Pababa na ako guys. Oh. Wala na yung mga monkey dito kasi pag nakaharang sila kasi pag ang dami-dami nila, mahigit 20 na mga monkey dito. Ngayon wala na, tinanggal sila guys. Kasi baka nilipat sila dahil nakakatakot sila eh. Yung mga tao hindi makadaan. Nang-aagaw ng gamit.
Oh, ito na yung part ng sakura. Meron. Ayun, may sasakyan. <laughs> Bus station. Tapos, cherry viewing platform. Ah. Ay, hindi pwede, madulas. Slippery trail. Hindi pwede. Slippery. Pwede palang mag-viewing dyan. One moment in time. Wala tayong merienda. Ah, meron. Uy, bakit? Ito yung kulay light pink. Hindi pa siya gaano bumubuka. Marami pang bubuka dyan. Wow. Ayan ang mga bulaklak ng sakura. Oh, oh.
So, ayan guys. So, ang dami ng sakura sa part na to. Malapit na ako sa may bus station. Ayan. Ayan guys. So, ayan na. Oh, sakura. Ayan guys, malapit na, malapit na. Naka 7 minutes na tayo. Ayan, pataas. <laughs> Ah, nandiyan pa rin pala yung mga monkey. Nagtago lang sila. Yan ang sakura tree. Ah.
那种北方柳。
然后吃完那边再吃。
然后往前走。
太长，然后太长。